Ubos na naman yung mga ano natin. Ubos naman yung gulay natin. O konti na lang. Kailangan na naman natin mag-ikot. Ito mga fresh pa ito, mga hindi pa hinog to, nasinog na. Ah, laking pipino. <laughs> Ah, talong konti na lang. Kaya kailangan natin mag-ikot sa mga farm natin. Manghihingi naman tayo. Ito pag ano, punong-puno ito mga karton na to. Kaya libre gulay namin rito sa ano. Wala kang bibilhin dito na gulay. Lalo ngayong panahon na ngayon. Tag-init. Ang daming gulay ngayon. Kaya mamumuraot na lang tayo sa farm. Iba-ibang klaseng gulay. Ubos na. Lalabas naman tayo. Saan tayo rito? Ang daming ano. Napakalawang itong farm natin, no? Ah. Mamumuraot tayo. Ang daming kamatis, oh. Mga idol. Ah. Dami, oh, di ba? So, ilalagay natin rito. Ah! Kumuha na lang tayo diretso. Kaya mo sila magalit. Tayo yung mga ano eh. Oh. Ito. Dami nito. Ayan naman, puro na malalaki. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Yung mga hindi masyadong hinog. Ayan natin. Hello, bye! Bye. Ayan. Okay. Sasalansan niya raw. Ang dami nilang ano na. Napakalawang yan, oh.
Nakalibre na tayo. Pati kalabasa meron diyan. Kalabasa, talong. Ano pa yung binigay kanina? Sili. Ha? Basta na, nakakain natin ito mga idol, oh. No? Ito yung tumutubo sa amin. Yung parang papait. Ras? Sukran? Sukran? Thank you, thank you. Ha? Napaburaot na naman tayo. <laughs> Ganun lang buhay rito. Pagka masinop ka talaga. <laughs> Talagang uh, marami kaming farm dito eh. <laughs> Maubos yung gulay namin, diretso kami rito. <laughs> Hoy! Hoy!
روح أجيب واحد كمان.
Wala kalas.
خليه يلعب واحد كمان، اسمع كلام.
Ha?
خليه يلعب كمان واحد.
<laughs> Wahid kuman?
أيوه روح كمان واحد.
Ah, isa pa raw. Hindi, hindi na kontento yung kasama ko. Gusto pa, isa, isa pa raw. Brother, malis ko lang mawahid ka man. Ha? Wahid ka man ka lang.
هاي.
Ayun. Ang dami ng karton, oh. Sa dalawa to. Tapon, bulto-bultong karton. Pupunuin nila lahat yan.
هو ده خلص ولا لسه؟
Ah. Ayan o. Dalawang tiklis. Kamatis. Isang linggo lang ito na ano namin, ulam namin. Puro kamatis. Magtatay kami na puro kamatis. <laughs> Ah. Ah.
لا زيرو المصنع أنا شفت برضه شفت الراجل قبل قال. شفت مني.